Mga kalokohang paniniwala sa ehersisyo. Maraming mga misteryosong maling akala tungkol sa ehersisyo na maaaring pumigil sa iyo sa pag-abot sa iyong goals. Maaaring maglagay rin ito sa iyo sa panganib. Maraming nalilinlang na mga ito. Pero may pag-asa pa. Pag nalaman mo ang katotohanan, mas madali mong mararating ang iyong minimithi. Narito ang anim na karaniwang kasinungalingang bumabalot sa ehersisyo. Magugulat ka sa matutuklasan mo. Una, kung mahirap ka, hindi ka makakapag-ehersisyo dahil masyadong maliit ang iyong bahay. Di ito totoo dahil maaari ka pa ring manatiling aktibo kahit limitado ang lugar sa pamamagitan ng mga bodyweight exercises tulad ng squats, lunges, push-ups, at stretches. Maaari ka ring maglakad-lakad sa labas. Kailangan lang ng sipag at determinasyon. Pangalawa, kailangan mag-ehersisyo araw-araw para maging epektibo. Hindi ito totoo. Di kinakailangan mag-ehersisyo araw-araw upang makamit ang mga benepisyo sa kalusugan. Ang mahalaga lamang ay ang pagkakaroon ng regular at sapat na aktibidad sa buong linggo. Nirerekomendang hindi bababa sa one hundred fifty minutes na exercise kada linggo. Pangatlo, mas maraming pawis, mas maraming taba ang nasusunog. Ito ay walang katotohanan. Ang dami ng pawis ay hindi direktang proporsyonal sa dami ng tabang nasusunog. Normal lamang na pagpapawisan ang katawan para makontrol o maayos ang temperatura nito at maaari din sa ibang kadahilanan tulad ng temperatura ng kapaligiran, humidity at depende sa katawan kung ito ba ay pawisin o mabilis pagpawisan. Pang-apat, kung hindi ka nasasaktan, hindi ito epektibo. Ang paniniwala na no pain, no gain ay maaaring maging mapanganib dahil ang sobrang sakit ay maaaring senyales ng overtraining o pinsala. Ang katamtamang pagkapagod at discomfort ay normal, ngunit ang matinding sakit ay hindi. Hindi rin kinakailangang gawing high intensity ang exercise para maging fit. Kahit na ang High Intensity Interval Training o H I I T ay epektibo sa pagpapalakas ng cardiovascular health at pagpapababa ng taba, hindi ito ang tanging paraan para maging fit.
May iba't ibang uri ng ehersisyo tulad ng paglakad, pagtakbo, yoga, at pagbibisikleta. Ang mga ito ay maaari ring magbigay ng mahalagang benepisyo sa kalusugan. Panglima, pangit sa babae ang maskulado. Maraming naniniwala na ang mga babae ay dapat mag-focus lang sa mga ehersisyong pang-cardio at iwasan ang weightlifting para hindi sila magmukhang masyadong maskulado. Ang weightlifting ay mahalaga, mapalalaki o mapababae man ito, dahil nakakatulong ito sa pagpapalakas ng mga kalamnan at buto, at hindi ito agad-agad magriresulta sa malaking paglaki ng kalamnan. Ang pagkakaroon ng maskuladong itsura ay nangangailangan ng espesipiko at intensibong programa ng pagsasanay at nutrisyon. Pang-anim, normal lang na di aktibo habang tumatanda. Ito ay di totoo. Aminado naman tayo na may pagbabago na sa pisikal na kakayahan habang tumatanda ang isang tao, tulad ng pagbagsak ng katawan, mabagal kumilos, at di na flexible na di gaya ng kabataan noon. Gayunpaman, ang regular na ehersisyo at pisikal na aktibidad ay maaaring makatulong na mapanatili at mapabuti ang lakas, liksi, at resistensya sa kabila ng pagtanda. Ang pagiging aktibo ay mahalaga sa anumang edad para mapanatili ang kalusugan ng puso, mga kalamnan at buto, pati na rin sa pagpapanatili ng talas ng isip, salita at memorya. Nakakatulong din ito sa pagbabawas ng panganib ng mga chronic diseases tulad ng diabetes, hypertension, at osteoporosis. Ang regular na ehersisyo ay maaari ring magkaroon ng positibong epekto sa mental health kasama ang pagbaba ng panganib ng depresyon, demensya, pagpapabuti ng mood, at pangkalahatang kagalingan. Importanteng malaman ang mga anim na nabanggit para alam mo kung tama o mali ba ang iyong ginagawa. Malaking tulong din ito sa ating kalusugan. Kaya sa mga taong medyo tatamad-tamad dyan at maraming dahilan, simulan nyo nang banatin ang inyong mga buto. Alam naman natin na ang ehersisyo ay madaling sabihin ngunit mahirap gawin, lalo na kung never mo pa itong ginawa. May kasabihan nga tayo na, pag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. Lagi din nating tandaan na lahat ng bagay pag sobra ay masama, kaya mag-ehersisyo lamang sa kung ano ang kaya ng iyong katawan.
Maraming maraming salamat po. Hindi po namin magagawa ito kundi sa suporta at pagmamahal nyo. Sobra na namin kayo mahal. Kiss, mwah.